Sana kayo na lang, ang nagkakaisang komento ng mga netizens matapos kumalat sa social media ang sweet photos and video nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kalat na kalat na ngayon sa social media ang mga bagong litrato at video nina Alden at Kathryn na kuha sa post-birthday party ng kapamilya actress. Sa video, makikita ang pagdating ng Asia's multimedia star sa event with matching super laking bouquet of roses and gift for Kathryn. Makikita naman sa picture na nakayakap pa si Alden kay Kath. Halos lahat ng comment na nabasa namin sa social media ay nagsabing kilig overload ang hatid ng kathden sa kanila at talaga raw bagay na bagay ang dalawa. Sabi nga ng ilan nilang fans, sana raw ay sila na ang magkatuluyan sa ending. Pero ang tanong, nililigawan ba ni Alden si Kathryn, may meaning ba ang kanilang yakapan? Nauna rito, naging hot issue rin sa social media ang pag-attend ni Alden sa 28th birthday celebration ni Kath na ginanap sa El Nido, Palawan. Hinandugan pa ng Kapuso superstar ng kanta ang aktres kasama si Kakai Bautista. Nagduet sila ng Bakit Ngayon Ka Lang na talagang ikinatuwa ng ex-jowa ni Daniel Padilla.
At limutin.
Nais kong malaman,
Nais malaman, bakit ngayon na dumating?
Panis.
Yes! Para sa Search and Rescue!
Happy birthday, Kat! Di ko ginagawa to, putek.
Parang hiyang-hiya pa nga si Alden nang kantahan si Kathryn, hirit niya pagkatapos mag-perform, "Happy birthday, Kath, di ko ginagawa ito." Naging close sina Alden at Kathryn nang gawin nila ang 2019 blockbuster movie na Hello, Love, Goodbye, at ngayon nga ay balitang pinaplano na ng Star Cinema ang part 2 nito. Ang balita, baka raw ang sequel ng Hello, Love Goodbye ng kathden ang maging official entry ng Star Cinema sa 2024 Metro Manila Film Festival, na ididirek uli ni Cathy Garcia Sampana. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated lag may bago tayong upload. Salamat!
Ang aking yakap-yakap,
Ang iyong kamay
ang iyong kamay, lagi ang aking hawak.
At